So ayan mga kadiskarte, ito na po ang ating kubo. Ayan, ating ginawa. Ayan. So yung papag po dun sa fish pan, ito na po. Linagay ko na rito. Saka yung mga lamesa siyempre, ayan, lalagay natin. Ito, ito na po yung ating biniling goma. So sakto-sakto yan dyan, dalawa. Pahaba, ayan. Tapos gagawa tayo dyan ng mga upuan. Paikot. Tsaka yung kalanan. Para meron po tayo ditong tambayan. Ayan. Habang tayo ay nag-alis. So, ayan, kitang-kita po ang view ng ating ng araya to. <laughs> Ganda tingnan. Ayan, at saka ayan po yung pinapatubig natin, no. So iniwan po natin kagabi na umaandar. So kaya nangala, malapit na po matapos dun. So konting tiis pa po at mayayari na tayo. So ayan mga kadiskarte, at kailangan natin na tapusin natin ginagawa para paandarin naman natin ating makina para tatapusin natin tong kubo-kubo na to. So, ayan. Ayan. So ayan. At saka maglilinis ko po ito para makapagtanim-tanim po ako dito ng mga gulay-gulay uli. Alam niyo na, ah, gabi, ah, kamoting kahoy, tsaka yung mais po doon na puting pinatira doon na kaunti pong butil na <laughs> itatanim natin dyan. So ayan, at uh, tsaka meron po tayo doon na melon na itatanim dito. So may isang sachet po tayo doon na in order. Subukan natin na palakihin dito. <laughs> Baka sakali. So ayan, at papaandarin na po natin itong makina para tuloy-tuloy na po yung pagpapatubig niya ron at saka matapos na rin tayo doon. Mga kadiskarte, at napaandar na po natin ating makina. Ayan, tumutulo na po. Andun. So tinatapos ko lang yung konti ron para uh, dito na po, andito na paagos na rito. Tapos doon dulo-dulo na lang po tayo mamaya. So ayan, at habang tayo nagpapatubig doon ay unti-unti na natin itong gawin para naman eh, makayari na tayo sa ating ginagawa.
So ayun mga kadiskarte, uh, pinatay ko muna yung makina kasi uh, lilipat na natin dun sa dulo. Kasi tapos na tayo dito. Doon na sa dulo na lang. Kaso pinatitiktik ko muna ng konti, ang dami panlaman. So habang tinatitiktik natin, tinatapos natin yung ating ginagawa. Ayan, at uh, nakapagkalas na rin tayo. So ayun mga kadiskarte, at uh, uh, tapos na po tayo maglipat ng hose. So doon naman po ang ating papatubigan sa dulo na lang. At dito yari na tayo. So napakaputik natin dahil binuhat natin yung mga hose. Napakadali po magpatubig, ang problema po, napakahirap po ilipat yung hose dahil hindi naman pwede natin hilahin dahil nga mabali na yung mais. So ang ginagawa natin, binubuhat natin. <laughs> Tinutupi muna natin, tsaka bubuhatin, lilipat. Tapos uh, kakadkad na naman. Kaya matrabaho, mahirap. Pero tiis lang, kayang-kaya naman po. At uh, wala naman po madaling trabaho pagka ganitong mahirap ka. So ayan, at uh, grabing putik ng mga paa ko. Oh. Hmm? So di bali, at uh, at least nayayari natin, nakapagsabay natin trabaho. Pag nayari natin to, ito, mayayari na rin natin. May tambayan na po tayo. So merienda muna tayo mga kadiskarte, at uh, habang tayo ay bago magpaandar. At uh, napagod po ako. <laughs> Na po pala. So tanghali na po. Tanghalian muna tayo. Yan ang ating um, gulay ang ating ulam. Uh, ginisang pechay. So share kami ni ng aking alaga, yan si Chucho. <laughs> Lagi nakabuntot yan. Kain po.
Okay na. Para tuloy na po natin ating ginagawa. Taas. Ah, para matapos na tayo mga kadiskarte. Meron tayo ditong nahingi sa aking mga suking uh, mga nagdi-deliver. Ayan. Ganda. Nipis lang pero nagagamit natin siya. Ito, oh, ayan. At least hindi po tayo ma, ano, magkukulang. Tama-tama lang to. Ayan. Ayos. So ayusin naman natin. Tingnan natin kung nasaan na yung tubig. Ta, baka pwede natin ilipat. Para mayari na tayo dito sa ating patubig. Para yung kubo rin mayari na rin natin. Mapokus tayo. Wala naman po tayong vlog sa ating pangingisda. Focus na naman tayo sa ating mais. Diskarte yung ating tubig oh. Ayan na oh. Punta na ron. Ayan na yung puno oh. Doon doon yung pinanggalingan yung ating kubo. Ang layo. <laughs> Napakalayo. Pero sana eh, matagpos na. Para mayari tayo ngayong araw na to. Ta, mahirap maglipat ng hose kung tutusin. Kanina pa tayo tapos, kaya lang pag yung hose lang po ang mahirap ilipat-lipat. Kaya hinihintay na lang natin umagos dito yung tubig. Baling matagal eh, mahalaga. Kaya ano po natin, tigmak po natin, nabasa natin lahat.
Ay mga kadiskarte, ta tapos na natin nabubungan yung ating kubo. Ayan. So kumupos ng konti ron, lalagyan na lang natin ng ano din. So ayan, gagawa lang tayo dito ng ating upuan. So ayan, didingdingan natin yan. So hindi natin mabibigla yan, unti-unti. At uh, mayayari din natin yan. Lilipat na natin. At uh, okay na yung ating ano, konting tiis na lang. Ay, lilipat na natin dito yung tubig. Kasi tapos na puro sa dulo. Naarok na po yung hangganan dun. So dito naman, papatay muna natin kasi ililipat natin yung hose. So ayan, at ito na yung tubig natin. Kunti na lang. At uh, dala ulit tayo hose. Ito natin itatapat. Punta ron. Para mayari na. Ate. Uh, konting-konti na lang yung ating papatubigan. Namatay pa. Naubusan po na ang diesel. So wala na tayong magagawa. At alas singko na rin naman ng hapon. At uh, bala ko sana pandarin pa siya. Kaso gabi na. Bukas alanganin na naman tayo. Ako po. Tapos na sana ang pahirap. Kaso bukas na lang. At uh, wala tayong magagawa. Hindi na tayo nakapaniksay tuloy. Para oh, sabay maniksay na rin tayo. Hindi na tayo nakapaniksay. Gawa ng lagi tayo na atrasado. Diba, mayroon naman tayong ano dito, oh, pahingahan. Meron tayong kubo. Hmm.
Okay, at uh, paalam na muna tayo. So ayan mga kadiskarte, ah, okay na po yan. At uh, bukas na lang natin itapusin natin ginagawa. At uh, total lulusong naman ulit tayo bukas. Ay gagawin natin tong kubo uli. Uh, lagyan natin siya ng upuan uli dyan, tsaka dingding. So at ayan, natapos na natin. So kung yung mais sana matatapos na natin ngayon dahil maaga-aga pa naman, may liwanag pa, may araw-araw pa. <laughs> Asa ang problema, naubusan tayo ng gasolina kaysa uuwi tayo. Pagbalik natin madilim na po. So bala ko sana paanda rin ngayong gabi. Eh bukas na lang. Total ganun din yun, ganun din yun eh. At uh, di naman tayo anakon masyado. So at uh, hindi naman tayo masyado napagod. Uh, mahalaga po na kayari tayo nating gawain. So dito sa pagbububong, so konti na lang, at dito may konti pang natira. Alagyan na lang natin yan ng ano. So ayan, at uh, ang ating update sa ating mga mais, malalaki na po. May kubo na rin tayo nagawa. So hanggang dito lang natin ating vlog sa araw na to mga kadiskarte. Thank you po sa inyong panonood at pagtangkilik na aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So hanggang sa muli po ulit nating vlog mga kadiskarte. Bye bye po.